Maria, bukan lumapit sa akin.
Sige, Bugard! Patayin mo yan si Mario!
Dax! Makinig ka! Tutulungan ka namin mo yung pamilya mo.
Mario! Kami ang bata mo!
Saan ang anak ko? Akong anak! Asa?
Huwag kang mag-alala! Alagaan ko ang anak mo!
Ibalik mo na!
Kaya ka, Bugard! Ikaw lang ko!
Ibalik mo na!
Putangin ka, patayin kita!
Hindi mo yan kaya.
Bago na lang. Bago na lang.
Ayaw mo papapatok ha, kay naibihag. Naibihag, naibihag. Ah! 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 Bantay mo, bantay! Bata! Susilito, good job! Ang bihag! May bihag! Bantay, ayeng! Ayeng! Ah! Ah! Ah!
Maria! Patay ka na!
Ah! Bugard!
Lapit kayo!
Na kayo! Maduwag! Ubusin niyo sa lahat! Para ma... Hindi masaktan ang pamilya ko!
Dax! Makinig ka! Tutulungan ka namin mo yung pamilya mo.
Mario! Kami ang bata mo!
Saan ang anak ko? Akong anak! Asa?
Huwag kang mag-alala! Alagaan ko ang anak mo!
Ibalik mo na!
Kaya ka, Bugard! Ikaw lang ko!
Ibalik mo na!
Putangin ka, patayin kita!
Hindi mo yan kaya.
Bago na lang. Bago na lang.
Ayaw mo papapatok ha, kay naibihag. Naibihag, naibihag. Ah! Oo. Yung bihag guys. Pagtulungan natin, kuha. Yung bihag, yung bihag.
Kamusta dito? Kamusta? Ay, kamusta?
Go, sige.
Ah, okay lang, okay lang, okay lang.
Saying!
Ay, sige matang ba?
Ha?
Yeng, okay kayeng.
Nung sa siya? Nung sa siya?
Sige matang ba?
Tumbling sa bay?
Nung siya?
Iwang kay ko ganina no.
Tumbling sa ba?
Sabi ko kay ko siya ba?
So yan mga kaidol, Saying T V. Tsaka si Ghost Job twenty-nine.
Tol ba tayo likod tol ha?
Grabe.
Basta likod tol. Hanggang na to. Hanggang tol.
Ha?
Hanggang na to sila.
Sunog ko sila to.
Sige, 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 sige.
Hanggang na.
Pahinga muna tayo saglit.
Kaya nga.
Ha? Plan, magplano sa tako sa una to pagkuha ang bihag.
Kaya muna tayo. So, mga so, kailangan natin na may may mag ma, ano tayo sa dito. Yung planado yung kilos natin ba?
Yate na si Dax bay gahat naman kayo.
Ha?
Off ka muna kami guys kasi
Ano sa ba to si Dax? So, sa may napansin
Wala mo to,
magpaplano muna kami.
mo?
wala mo to siyang kagaling lagi mo to.
Ha?
Bihag daw yung pamilya niya kasi.
Iya magungganggod yung
Bihag ni pamilya, no?
Uh,
yung pamilya niya ba?
Tayo daw ba?
Itong babae yar tong kuwan de.
Narinig niyo yung sinabi
pamangkin niya
Pamangkin niya yung babae, no?
Pamangkin
yung babae.
Commander Bukas kanina, kung hindi niya matutupad yung ah ano, yung
niya, babae.
Pangalin.
sa Supremo na utos, kukunin niya yung
Oh. Yun ang na, yun ang napansin mo, narinig mo.
No.
So yan mga kaidol nun, so naiipit dito si Dax.
Kaya no? Kaya pala kaya pala laging laging yung naging matapang si ano.
Di ba sabi mo,
Pero,
mainit ang ulo.
yun yung babae na sinusundan nyo?
Tumahirap siguro no. Ha?
Yun yung babae na sinusundan nyo?
Oo, binisan nila.
pero may sinabi talaga si Dax sa akin
Ano?
Oh, ano?
na hindi niya daw pababayaan yung anak ko.
Ha? May yung sa, saan pala yung anak?
Hindi niya daw pababayaan.
Bangog lang sila.
Nandun, dinukot din nila yung anak mo.
Oh.
Nasa kanila yung anak ko.
So Dax may hawak na bata.
Eh, sabay-sabay natin yung iligtas.
Si Jason ha, tol, tol,
Laksan mo lang yung loob mo.
Huwag kang iiyak.
tol,
Huwag kang iiyak.
Ha?
tol,
Huwag kang iyak.
Huwag kang iyak, Maria.
Ma, ano natin yun? Kayang-kaya natin yun.
Huwag kang umiyak, Maria.
Lakas, laksan, laksan mo lang yung pananampalataya mo.
Laban lang.
tol,
Ha?
Laban lang, Alaksan.
Job.
Laban. Laban lang.
Alam po natin na kaya mo yan.
Ah, napansin namin yung
Oh.
Sabi ko niya yung Alaksan daw.
ah, si Jason na tumutulong ni Bata.
Oh.
Sana makuha ko na si Biberos mga kaidol.
Nandun nakahawak sa babae. Yung napansin niyo kanina yung
Alin?
Sinabi ko na sa kanya kanina.
ano, yung sinyas niya.
Ah, nagwala si
Oh.
Baka ma ano raw niya, mapatay ba?
Dax kasi nga ah may ano tol, may may ano sa
Pag ganun siya. Huwag niyong saktan yun, ha.
Yung spy pala yun?
kanya ba?
Oo.
Meron siyang mission
Yung maliit din yun.
Yung, yung maliit na bata?
Oo, kasama natin yun.
kaya hindi niya ginawa yun.
Si Jason.
Na, napansin niyo yung
Yung pamangkin niya na babae.
Oo.
kamay niya.
Yung may sinyas siya.
Tapos kanina.
Oo. Oo, yung maliit. Yun yung kasama.
Sige, buti nagsabi kayo ng ano.
Ay, yun yung alaga mo.
Yung kasama ni, ano, oo, oh, yung ni Bata.
Buti nagsabi, tirahan ko talaga mo kanina.
Yun kasi si Jason, mabait, mabait
Saktan yun.
Si Jason yung isa kanina.
yon.
Ha?
Mabait siya.
Si Jason?
Pero ano, bihag din ng, bihag din nila, ano, nila Joselito yung pamilya niya. Kaya, kailangan niya din na, mag-ano ba, maging espiya muna ba?
Ah. So marami palang mga ano, mga, may mga reason pala sila bakit
Saktan yun. Dahil, ano, ah, kakampi natin yun.
Oo.
nagagano, no? Kahit rin kay Commander Dap.
Oo.
Di ba Commander yun?
May mga rason sila.
Oh.
Di ba nahuli niyo Commander yun?
Commander yun siya, tapos nagbagong buhay, kaso
Oh, commander yan si Dax.
Oh.
lang naipit siya ba kasi yung pamilya niya daw.
Oo nga.
Gustong,
Sa palagay ko may binigay ng ano sa kanya, may binigay sa kanya na mission ba? Kaya siya naging ganun.
Mission daw.
So,
hindi na siya nakikinig kasi sa atin.
Ano?
ha?
Gusto man gid niya
Hindi niyo hindi
Hindi na siya
nga, gusto na gid
niyo ba
nakikinig sa atin.
niya nga magbag-o kinabuhi na no.
narinig kanina yung mission na binigay ni
Oo.
So, apektuhan man gid siya kay pabalikon man gid siya kay bihag pa
Supremo sa kanya? Lahat tayo, lahat tayo daw
Oh.
bihag niyang umangkon ron.
Mm.
Ha?
patayin niya.
Oh.
Oh.
Kung hindi daw niya matutupad yon, papatayin yung pamangkin niya at saka yung pamilya niya.
Mm.
Oh.
Mm.
Yun yung sabi ni ano, Commander Bugad kanina.
Guys, sana na maintindihan natin si Dax mga ka-idol. Hmm.
Ah! Muntik na maubos yung lakas ko.
So, nagbabalik kami mga ka-idol at um,
Hindi na ako naawa sa babala niyo.
hindi tayong papanghinaan ng loob mo kasi uh, marami tayong mga kasamang vlogger mga ka-idol na handang tumulong din sa atin sa paghanap ng aking anak na si Baby Rose.
Nilalakad ko na ng bala niyo. Tara! Tara! Ingat yan ha. Ayan mga ka-idol, no? Uh, narinig po niyo po mga idol yung mga lahat ng mga reason ng isang uh, kakilala natin na isang commander po na natin yung napang
Uh, parang yung bangis
Hmm.
alien.
Ayan, good job.
Dahil po sa uh,
Um, ingat kayo muna dito ha.
Kaya sila
Saba ba na niya? Si Joselito na no. Tara, tara, tara. Tara.
Kayong dalawa! Hindi kayo dito! Mapuisit kayo ha! Mga vlogger mo! Huwag kayo lumala! Kita mo yung kamandag ko! Ito! Ito! Commander Dog! Son! Oh! Baka siya ka ng mga vlogger! Hindi, Commander Dog! Kamatayan na tayo rito! Papatayin kita pag nalaman kong siya ka ng mga vlogger, kontado ka! Kita! Pwisit! Guard! Huwag ka magkakatawa ha!
Buwisit kayo! Halika! Huwag ka mag-alala sa akin.
Yan ang pamangkin ni Dax mga idol, no?
Alright,
Nabihag nila Joselito.
Hindi ka sa akin!
Sabihin mo kay Supremo.
May pinag-usapan sila.
Buwisit kayo!
Lahat ng utos niya, susundin ko. Gusto ko sa Dax. Sabihin mo sa kanya, huwag lang saktan pamangkin ko at saka mga pamilya ko sa ko.
Magkamatayan tayo! Pag sinasaktan mo yung pamangkin ni Dax! Nga! Buwisit!
Kayo! Kayo dalawa! Ibalik kayo! Hey, Commander! Ikaw, dun ka!
Ayan si Jason mga idol, napapanggap lang siya.
Buwisit! Nga!
Sabihin mo kay Supremo.
Ikaw, huwag ka magtanga-tanga ha!
Lahat ng
Buwisit kayo ha!
inutos niya, susundin ko. Ito. Sabihin mo, huwag siya mag-alala. Lahat ng vlogger na pumasok dito sa area ko,
Dax!
papatayin ko silang lahat.
Ikaw!
Lito! Tulungan mo ako!
Hmm? Ah!
Dito!
Ah!
Huwag mo saktan pamangkin ko!
Oh, ako bahala dito!
Ha! Ha! Tangina ka!
Hmm? Mga buwisit kayo mga vlogger ha!
Bata! Saan mo kailangan bata?
Ito sa kampo ko!
Ano? Kinakain nyo ba?
Buwisit! Nagkasakit yun! Walang pagkain sa bundok! Ay bumaba ako nito!
Visit.
Buwisit!
Ano? Alagaan mo yung bata.
Yes, Commander Dax!
Pag hindi mo yun inilagaan, papatayin kita.
Ah! Ah!
Alam mo kung masama akong magalit? Ha? Tayo! Hawakan ang pamangkin ko!
Commander! Buwisit! Ano?
Ano? Papalag ka?
Hindi, Commander! Hindi yung pamangkin mo sa akin!
Why?
Ano na? Ang ganda-ganda na pamangkin mo! Hmm?
Commander!
Nagkagusto ako nito!
Ano masasabi ko sa'yo?
Hmm? May brace pa! Hmm? Buwisit!
Sabihin mo. Sabihin mo kay Supremo. Lahat ng utos niya, susundin ko.
Ha!
Yes, Commander Dax!
Sabihin mo, huwag siya mag-alala.
Stop sa mga vlogger, Commander Dax. Papatayin natin. Tulungan kita, Commander Dax. Huwag kang mag-alala.
Sabihin mo sa kanya. Dito.
Ha!
Huwag mo subukan saktan pamangkin ko.
Hindi! Mamahalin ko to! Hmm?
Tangina ka.
Buwisit ang mga vlogger na yan!
Pag may vlogger tayo makita ngayon,
Ako ang mapatay! Ako mapatay! Lahat ng mga vlogger! Ah!
papatayin natin.
Ah! Yes!
Subukan yung Commander ko!
Vlogger na vlogger!
Ayan, nagkakagulo na. Nagkakagulo na guys.
Dito, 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 dito. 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 Takbo, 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 takbo! Kuya, takbo!
Ang bihag! Ah! Huwag kayong pahalatahan ha. Alam natin na si Jason ay kasabot natin. Yung maliit, yung maliit na yan.
Huwag niyo, huwag, huwag kayong pahalata.
Oo.
Huwag kayong magpahalata.
Kaya pala, kaya pala hindi lumapit dito.
Hindi niya ako sinaktan, di ba? Oo. Bisit ka talaga, Joselito. Ah.
Tol Dax, meron naman tayong pinagsamahan, Tol. Bakit ka ganyan?
Tangina niyo, tol! Narinig mo sinabi ni Bugard?
Dax, itakas mo yung pamangkin mo, Dax.
Dak,
Pag hindi ko raw kayo patayin,
bakit sa kanila ka sumama?
lahat ng pamilya ko.
Magawan man natin yung paraan para ma-rescue natin yung babae.
Tulungan ka namin, tulungan ka namin, Tol.
Takyo! Wisit kayo! Tangina ninyo!
Yan. Bantay mo.
Huwag kayo makinig, huwag kayo makinig dyan sa, sa kanila.
Bantay mo.
Narinig ninyo lahat?
Bantay mo.
Sabi ni Bugard!
Sige. Huwag ka magpahalata. Ayan.
Ano yung sinyas mo?
Oo. Hawak kasi nila yung ano.
Positive.
Yan.
Kasi lang na kasama si Jude.
Wala na.
Wisit ka rin! Kayong tatlo! Mga yawa mo!
Tara.
Ha?
Tara, kunin natin yung babae.
Delikado lagi kayong babae ba?
Susubukan!
Ayaw mo pagdala og pusil.
Ako ang pinakamatigas!
Kunin si babae.
Tara.
Kunin si babae.
Tara.
Eh, sige.
Bukan nyo!
Balik, balik, balik.
Buti kayo, hindi kayo matabla ng bala. Kung dito lang ako.
Dapat may panangga ka.
Wala ko panangga.
Guys. Guys, wag tayo dito, guys. Ikot tayo, ikot, ikot. Tara, tara. Tara, tara.
Ito, ito, ito.
Rem! Ah!
Loko na kayo naman ba kayo mao?
Bakit?
Saan na yan oh?
Hawakan mo mabuti!
Ah.
Hey!
Oh.
Bitawan niyo yan!
Tangina nyo! Hindi makita!
Para ubos niyo yung bala niyo ah.
Ano?
Kaano kabangis si Commander Bukang?
Alam ko, wala na kayong bala. Ano? Ano na tayo?
Wala na kayong bala, wala na kayong bala.
Wala na kayong bala, wala na.
Wala na.
Hindi na yan puputok.
Bobo!
Wala na.
Bobo, meron pa ako!
Wala na pa.
Tingnan nyo!
Tol.
Napa si Dax ha. Bantay mo.
Commander Dax, kailangan ka namin.
Kita nyo to?
Huwag kang mapapaloko sa mga taong yan. Walang kaluluwa yan.
Ha?
Kailangan ka namin.
Yan na niya.
Wawa yung bata.
Huwag mong bitiwan yan! Huwag mong itali! Huwag mong saan yan!
Ako bahala nito! Safety to sa akin!
Doon mo, doon mo ilagay! Huwag mo itali!
Sige, laban.
Pwisit ka na!
Commander Dax! Dax! Dax, magbago ka na. Sumuko ka na.
Magbago!
Dax.
Tol.
Tol.
Tol. Tol.
Ano magbago ha?
Tol.
Tol.
Maurice, dili ka. Huwag kang mapaputok ha.
Tol.
Huwag ka, wag, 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 wag,
May bala pa siya guys. Baka matamaan si Ayeng at saka si Ghost Job, no?
Ano?
Yan.
Buwisit!
Lahat daw kayo, patayin ko!
Patayin natin yan!
Tol, wag.
Okay, gagawa natin yan paraan, tol. Huwag ka mapapaloko sa mga yan.
Wag kang maniwala sa mga sabi niya,
Lahat kayo,
Mga
tol.
patayin ko!
walang kaluluwa yan.
Sabi ng Supremo, kapag hindi ko daw kayo mapatay, pamilya kong patayin niya!
Subo kayo lumapit! Putang ina nyo lahat!
Wala na kayong bala.
Sige!
May kita kami.
Pangin nyo lahat! Dominum! Impactum! Salvame!
Yape.
Ha!
Demonyo!
Ang kuwang ka! Suy mo biya! Suton-laton! Muko-muko!
Kademonyohan niyang
Ano?
Subukan nyo lumapit!
orasyon niyo.
Hindi ako matatablan!
Walang silbi yun. Bantay! Why? Bantay!
Ano? Maria! Karim!
Ah! Ah! Ah!
Ay, kansa! Tol! Ay, ito ta! Tulong ka, tol, na, tol! Ha?
Tangina nyo! Tangina nyo!
May mga reserba palang bala yan.
Ah!
Akala ko wala na. Ika na ko ah.
Sige!
Tol.
Kayo!
Makinig ka naman sa amin, tol.
Tol!
May pinagsamahan tayo, tol.
Wala na!
Tara! Yan lang! Close na ang isip-isip namin!
Huwag natin siya sisihin, guys.
Wala na kayong ako dito sa bundok kasi nandito ng pamangkin ko.
Okay, hawa, gagawa natin yan paraan. Mailigtas natin yan.
Hindi na kayo makalabas ng buhay dito.
Wala na!
Huwag kang magpa...
Hawak na namin to!
Papadala sa mga kalokohan
Maria!
Sumama ako ulit sa inyo.
nila.
Yung anak mo, Maria!
Asa man, Joselito!
Tay!
Yung anak mo, binanggit niya.
Visit ka, Joselito ka.
Sumama ba ako sa inyo? Lahat ng mga pamilya, lahat ng pamilya ko, papatayin nila.
Ilabas nyo lahat yung mga bihag nyo. Ano ba talaga kailangan nyo?
Tol,
Ha?
huwag kang maniwala sa kanila, tol. Nandito kami, tol, para tulungan ka.
Huwag ka maniwala sa...
Tulungan? Ikaw, Maria! Noon, tinulungan niyo ba ako?
Yung anak mo!
Ibalik akong anak, Joselito!
Tingnan niyo!
Commander, bakit ka nagaganyan, Commander?
Pamangkin ko, nandito na.
Bakit ka nagaganyan?
Pagkuwang ka!
Gagawa natin ng paraan.
Mubiya!
Huwag ka magpapaloko sa tutoy na yan.
Laton! Umuko!
Walang kaluluwa yan, oh.
Sumanib yung kapatid niyo nga sa akin!
Sumama na ako sa inyo.
Hayop yan, hayop. Huwag ka magpapaloko sa yan.
Tol, tol, tol.
Tingnan mo yung mukha yan.
Bantay mo, bantay mo.
Alam niyo na
Hala.
kung anong gagawin ko sa inyo.
Para nang, para na siyang asong ulol, no?
Walang kaluluwa yan.
Pumasok kayo dito.
Oo. May orasyon pa siyang nalalaman, mga kaidol, no?
Ingat ka lang. Huwag ka magpaloko dyan.
Tol, tol. Parang ano, nag-iba yung boses niya.
Hindi ba kaya? Ayun, oh.
Parang nag-iba yung boses niya.
Tarantado talaga yun, oh.
Lapit kayo.
Commander!
Hala.
Huwag kang magpapaloko sa yan, oh.
Demonyo to. Demonyo to, guys.
Isikriam! Pursale!
Paano pa ako magbagong buhay? Eh, nandito na yan. Nandito na pamangkin ko.
Hewe, nabugyo ka!
Kala nyo, kayo lang may orasyon. Meron din kami.
Subukan mo!
Parang siyang asong ulol, mga kaidol, no? Si Bugard, no? Hala. Nag-iba yung kanyang boses, no?
Ha?
Orasyon, orasyon.
Yan.
Orasyon daw.
Breakdown, breakdown. Lubot, milagom.
Tay. Tay. Hindi tumalab. Boss Job, hindi tumalab yung orasyon mo.
Parang hindi kumpleto ata yun.
Subukan mo yung!
Hindi ko kumpleto na banggit pa.
Baka, siguro nga.
Pangisi ko man yung tugay!
Oo. Pagagihin mo yung orasyon mo. Sige.
Iba yung huli na bigkas ko.
Mm-mm.
Pagkuwag ka! Sulmubiya! Sutunlaton!
Ah!
Moko-moko!
Loko-loko yung orasyon mo!
Dapat!
Eh, loko-loko ng orasyon mo, loko-loko yan.
Loko-loko yung orasyon mo!
Huwag dalhin yan, baka tamaan yan.
Huwag kayong mapapatok ha.
Huwag kayong paputok ha.
Hindi kami makalapit mga kaidol kasi may bihag silang babae, no?
Pero, ingatan yung bala nyo bro ha.
At uh, bagong bihag yan mga kaidol, pamangkin ni uh, Commander Dax.
Kaya nahalata yung kayo natin yun.
Hindi nila yan mahalata. Marunong yan.
Ha?
Marunong yan magpanggap si Jason.
Iyan ka ba ng mga vlogger?
Jason! Diyos ko.
Nahalata yata.
Hindi, hindi. Mantra.
Sana yung ano, hiningi ko sa'yo.
Pilitan ba nila yung ano?
Wala. Wala akong pera.
Bibigay ko yung bata mo.
Ay, hindi na kayo!
Anong, ilang, magkano yung hingi nila?
Bibigay mo yung chismis sa akin.
ten thousand daw.
Mga putang ina nyo lahat!
Para sa bata.
Iba-iba yung boses ko!
Ah, tarantado ka pala eh.
Subukan mo yung matanda! Commander Bugard!
Tol, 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 tol.
Ah,
Ah, Commander Bogart ka pala ha?
Commander Bugard ako.
Akala mo natakot kami sa busis mo. Hindi kami takot sa busis mo. Takot lang kami sa
Subukan nyo, subukan nyo.
laki ng...
Lapit kayo dito. Putang ina nyo lahat.
Ano akala niyo sa akin?
Commander.
Takot ako sa inyo.
Commander.
Ano?
Magkaayos pa rin tayo.
Pakyo mo ka! Wala kayo ayos dito!
Wala na.
Eh,
Oh.
huwag naman kayong ganyan.
Hindi na, ma hindi na ako magpakong buhay.
Huwag naman kayong ganyan sana.
Tingnan niyo ito, pamangkin ko nandito na.
Buhin nyo na babae, buhin.
Maayos din natin yun. Maayos din natin to.
Ah, ha.
Wala na.
Yung boses ko, apat.
Hindi na ako magpagong buhay.
Nalinlang lang kayo sa ginagamit yung orasyon na yan.
Mga ulol!
Demonyohan.
Kademonyuhan nyo yung ginagamit nyo eh.
Demonyohan. Subukan mo lumapit.
Batay, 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 bay.
Subukan mo lumapit.
Ay, kapit sabay.
Subukan mo.
Bro, ay, kapit na tol. Oh? Buang na rin orasyon, no?
Kayo.
Hindi kayo magbago.
Tangina mo bata!
Bakla yan siya, bakla.
Wala kami mapagawa kung hindi kayo magbago.
Parang bakla to ah. Ano, ano, sino pangalan ng commander niya?
Hindi kayo natatakot? Apat yung boses ko?
Sino?
Yung Burchak?
Si Joselito.
Ha?
Si Joselito yung humahawak sa babae.
Yung, yung commander na may sombrero ba?
Sabi niyo.
Si Bogart yan.
Ah, Bogart?
Sabi niyo, matapang kayo.
Commander Bogart! Bakla!
Commander Dax! Dax! Makinig ka, Dax! Yung anak ko ibigay mo na. Yung anak ko ibigay mo na sa akin, Dax!
Dak.
Alam mo, alam mo hindi ako mapera, Dax. Alam mo, hindi ko yan mabibigay yung gusto ni Joselito.
Yung anak ko, yung anak mo, inalagaan ko.
Hindi mo anak yung anak ko.
Ikaw lang kailangan ko, Maria.
Wala, ba? Patay.
Pagpapatay na kita.
Wala daw.
Isauli ko yung bata sa pamilya mo.
Makagusto pala siya yan. Ha?
Hindi, hindi, hindi. Hindi yan ibig sabihin niya.
O ano?
Kailangan ka daw niya.
Sino lalaban sa akin? Ano ang dugan?
Gusto niya akong patayin.
Hoy, kailangan ka daw niya.
Baka nilinglang lang yan. Huwag kang magpapalinlang ha. Huwag dala.
Oo.
Huwag kang
May orasyon yan.
Subukan niyo, subukan niyo yung matanda.
magpapaling lang. Huwag kang magpapaling lang dyan.
Subukan niyo talaga.
Kunin ako ang kamera.
Subukan mo. Ikaw, Maria, subukan mo lumapit sa akin.
Sige, Bugard! Patayin mo yan si Maria!
Subukan.
Tulungan natin.
Putang ina ka!
Okay! Okay! Oh!